Kaibigan, dito naman po tayo sa ating boxing channel, Tambay Boxing Analyst. Lagyan po natin ng oras mga kaibigan kahit po busy-busy tayo. Meron lang po tayong masasabi. Meron lang po kunti-kunti lang mga kaibigan. Pagkapanalo ni Kenneth Llover kagabi. Kung gaano ba katindi itong si Kenneth Llover. Atin pong pag-usapan yan.
At bago po yan, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated tayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo at sa buong Pilipinas. Marami pong salamat.
Ito po mga kaibigan, si Kenneth Llover ang boksingero ngayon na sinubaybayan talaga ng mga mahilig sa boxing sa Pilipinas. Unti-unti pong ang dumadami na talaga yung kanya pong mga laban. Noon po itong si James Martin mga kaibigan, magkalintulad rin ito ni Manny Pacquiao. Ngayon, kay Kenneth Llover, kagabi po mga kaibigan ay matindi ang kanya laban at nakakita rin siya ng kalaban na hindi naman yano niya na panalunan, pero naghirap rin si Kenneth Llover. Matindi mga kaibigan yung kalaban niya kahit maliit <clears throat> dahil isa yung 2 division world champion at nahihirapan rin si Kenneth Llover mapatama ng solido dahil ang kunat, yun nga mga kaibigan, ang kunat ng kalaban niya. At ayun nga mga kaibigan, ginamit talaga niya ang tinatawag na feint Manny Pacquiao style. Yung feint mga kaibigan, kukunti lang po ang may alam nito sa mga boksingerong Pinoy. Ginagamit talaga, tanging nakikita ko, tanging si Kenneth Llover lang. Kung makita mo sa replay mga kaibigan, nawala po yung kalaban niya kung nasaan na si Kenneth Llover dahil ginamit niyang Mala Pacquiao style. Yung titira na sana at hata ba, kung sa in English ba, hata. Yun ang palaging, kabakit palaging nanalo si Manny Pacquiao. Dahil ang kalaban ngayon kagabi ni Manny Pacquiao, ni Kenneth Llover ay parang Mexican style. Ang Mexican style ay kailangan mo ng feint kasi pagtira mo diyan, ikiliber yung dalawang kamay nila eh. Tapos hindi mo <clears throat> matatamaan ang mukha. Ipagtira ni Kenneth Llover, hindi agad niya tinira. Hinintay niya na matanggal, kaya tinamaan dito. At Ito yung kalaban ni Kenneth Llover. Matindi, ngunit isang 39 years old na po, matanda na po mga kaibigan. Ngunit kung nasa prime pa yun, mahirapan yun si Kenneth Llover. Ito nga po sinabi ni Alex Ariza mga kaibigan dito sa kanyang interview na ito pala si Alex Ariza mga kaibigan, dati po yun na at conditioning coach ni Manny Pacquiao. Nung matalo si Manny Pacquiao kay Juan Manuel Marquez, tinanggal po si Alex Ariza kay Pacquiao. Nandun na naman siya kay Kenneth Llover. At sabi pa nga niya, gagawin daw niya si Kenneth Llover 5 Division World Champion. Meron lang tayong masasabi dyan. Bago nila gawin yan ay magiging mahirapan pa siya pagiging bantamweight champion eh. Matindi ang mga champion sa bantamweight. Isa na yan doon si yung kababayan ni Inoue. Pinatulog si Astrolabio mga kaibigan. Kalimutan ko sa pangalan na yun. Hapon kasi. Ito po mga kaibigan, mayroon lang po akong kunti lang na masasabi kay Kenneth Llover. Si Kenneth Llover po ay sobra po ang kanyang gigil po. Hindi po maganda yon kapag sumusubra siya sa gigil sa kalaban, para ng kanyang ini-small niya yung kalaban eh. Dapat nga pag Manny Pacquiao style, pag si Manny Pacquiao round 1 pa, pinagplanuhan mo na kung anong style kanyang kalaban. At kapag delikado si Kenneth Llover pag counter puncher yung kalaban niya, katulad ni Nonito Donaire at si Juan Manuel Marquez. Pero ang mga counter puncher mga kaibigan, may minsan lang yun. Kaya ang mga agresibo na mga boxer, marami. Si ano kasi, itong si Kenneth Llover, pagbagting ng ring, parang manok eh. Sugod agad. Dapat gumawa na siya ng mga estilo na makapagpalito. Pero pwede na talaga siya magiging world champion. Ang kanya pong mga footwork at mga head movement, side to side movement, ganun mga kaibigan, kumpleto na po kaibigan. Kaya yan si Kenneth Llover, talagang Maganda po ang patutunguhan. Ni hindi man dadaan muna siya sa butas ng karayom mga kaibigan. Ito na siguro ang hinihintay ng lahat. Isa na po mga kaibigan ang hinihintay ngayon, itong si Meljohn Mindoro. Pero si Meljohn Mindoro mga kaibigan, wala pa po sa top 20. Dadaan muna ng isang taon siguro o dalawa bago siya maka-world title. Pero binilisan po ngayon mga kaibigan ang mga laban. Katulad po nitong ni Kenneth Llover mga kaibigan. Alam nyo po, kapag maganda talaga yung boksingero, okay, ay marami talaga, malakas talaga at mabilis ang kanyang improvement sa negotiation. Iwan ko lang mga kaibigan, itong si Carl James Martin Hamis, eh, wala nang napunta siya kay MP Promotion. Ang tagal nga po, hinihintay na sa ating mga kabayan noon pa man, itong si na makalaban. Kasi ito si Inoue mga kaibigan, namimili rin ng kalaban. Hinahakot niya ang lahat ng mga titulo. Kaya dapat isurrender na yung mga titulo niya para makagawa ng world titles, world champion na isang Pilipino, dahil ang mga Pilipino po doon sa Super Bantamweight ay andun po si Carl James Martin sa top 1 mga kaibigan. At marami pa po. Ito rin si Casimero, kung hindi lang matatakot yung mga makakalaban niya, dahil baka ngayon sa may issue kasi yun siya sa overweight. Isa na rin siya sa top na pwedeng makalaban agad. Nakalaban nga na agad ni Manny Pacquiao ang world champion na kahit 5 taon na, 6 na taon, 4 na taon na siyang nag-stop. At isa rin mga kaibigan sa nakikita ko, Kenneth Llover. Isa rin sa nakita mo mga kaibigan kay Kenneth Llover sa ngayon ay yung tira na maghiling tulad talaga ni Manny Pacquiao, yung hindi alam ng kalaban kung saan ang galing yung mga suntok. At saka parang nawawala yung kalaban eh, kasi umiikot siya tulad ng mga laban ni Manny Pacquiao. Kasi kadalasan ng mga laban ni Manny Pacquiao, mga Meksikano eh. Yung mga Meksikano kasi, sugod ng sugod. Kahit matamaan sila, baliwala lang yun sa kanila. Si Kenneth Llover po, iwan ko lang kung pag si Kenneth Llover naman ang matamaan. Kasi si Kenneth Llover parang may pagka Terence Crawford, ayaw rin magpatama. Dapat maganda rin yung magpatama minsan lang. Tulad kay Manny Pacquiao, gumaganon sa lubid.
Nagpapalubid, nagpapatama rin para kanya pong itest kanyang sarili yung malakas ba ang kamao nito. At saka ang mga tao rin na parang nasiyahan rin yung gusto ni Manny Pacquiao, yung bugbugan talaga. Ang sa totoo, siyang nagbugbog, <laughs> hindi siya binugbog. Ganun mga kaibigan.